Come on, guys, andito po kami sa bahay ni Pres. Thank you, Lord.
Ang ingay mo naman.
Guys, oh, hello. Hello, Pres. Pres, hello. Ito po ang bahay ni Pres ngayon. Sorry kayo, kaya nagluluto kami, kaya busy. Busy ang mga person. Sandali lang.
I-ano natin si Dorothy yung paper plate.
Ah, wala siya.
Tanong ko lang si mama mo na. Baka meron, para malapit lang.
Luto po kami ngayon ng ano, ng fake bet.
Fake bait!
Fake bet po, fake bet.
Fake Fake bet! Wala ba dito sa baba? Ay, ano ba ito? Ano ba ito paper plate?
Ano lang, paper plate holder.
Ay!
Kung may fake bet, dapat may real bet.
Kuya! Punta na kay Lola. Tanong ko kung may paper plate pa siya. Dali. Para may ready na lahat. Tubig lang naman yan sila.
Ate Kong, baka naman.
Sino ang may alagang Ate Rida ngayon?
Ah, siya! Nagpakulay na siya!
Anak ng Diyos.
Ah, <laughs> special child.
Special child.
Ganda, ano ba? Gandang Ate Rida.
Yeah.
Ganda, oh.
Di ba dapat kutsara lang?
Sa kanya, Sabi ko, di kaya yan papait.
Kutsara. Kutsara, mas maganda yun.
Kasi hindi naman kasi bahay ko.
Ay, oo.
Diba, hindi siya makaalis-alis. Sabi niya, aalis na siya.
Kaya nga eh. Ensalada.
Opo.
Matulong tayo kay ano, Maika. Si Maika yun, si Maika.
Anong isasahog namin dito, Pres? Ah, Yung tinapa mo?
Wala.
Pwede, di ba?
Oo.
Oh.
Mas masarap.
Bigay ko ng isa.
Okay.
Isa pwede na ba? Dalawa?
Ah, guys, paninda niya, bibigay niya.
Pwede na yan.
Ano?
Wala na yan kay
Isa, malasa na isa.
Isa lang, ito lang, sayang.
Tapos pag may kailangan kayo, halimbawa, suka, doon kay Papa.
Okay.
Si Maika. Ano si Maika?
Okay.
Kape.
Kape.
Ah, bumili ako tayo.
Ay, hindi sila pumapasok. Diyan lang.
Ay, ma'am, Pasko siya.
Uy,
Bait naman ni Sofia.
Baka umangat ako dito.
Di ba na?
Babae yan.
Diyan ka lang na. Diyan ka lang.
Sofia nga.
Ay, Sofia the first.
Sofia.
The first. Tapos, saan to dadalhin pag naluto?
Sa clubhouse nga.
Kanina.
May chopping board doon, oh.
Oo nga pala.
Yun, oh.
Sige, Pres. I can manage.
Okay.
Gagamitan na namin, guys, nito, guys.
Kulay green.
Uy, ano mo to, ah?
Hinanap ni Mama din si Jarens kasi nga daw magpagupit. Sabi ko, andun sa school, pumasok.
May pangalawa pa doon sa phase 2. Kaya pagka may hahabol pa.
Kaya nga, maglilinis doon eh, wala ako.
Hello vlog, welcome to my guys.
<laughs> Pwede, pwede, pwede. Kay Marikit yun ah. Ang layo ng kusina namin.
Ano kaya yung isang kutsilyo? Eh, siyempre.
Tatlo ba to?
Ang dami eh.
Ang ganda ng kutsilyo nila, Shell.
Ayun. Ay.
Kaya nga eh.
Saan yung isang kutsilyo, day?
Ating Shell.
Mapurol.
Oh, ay, tubig, bread lang ito.
Hello guys! Guys!
Madalian.
Stay put lang kayo dyan. Magluluto po kami ngayon.
Dalian to. Rescue.
Fast forward na lang natin.
Press eh.
Hindi ko talaga alam nasa yung isang kutsilyo.
Okay na to, press. Okay na to.
Okay. Ano yung kutsilyo ba?
Para makatulong si, ano.
Okay na.
Akala ko ba alis ka?
Oh, umalis ka.
Kaya nga.
Oh, kita mo?
Kaya na lang,
<laughs> Oo nga.
Kaya na.
Oo.
asikasuhin ko sila.
Sige, sige.
We can handle.
Kami na bahala. Mm.
Ang talas naman.
Ito, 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 ito.
Papa, 12 lang ito lahat.
Ha?
May hotdog na rin nakasama.
Wala. 12 lang.
Ito na lang ano natin.
Lagyan mo ng tubig.
May yung isang kutsilyo pa.
Ay, wala palang tubig.
Wala po, yun lang yung
Pag may kukunin sila, gaya ng paminta, suka,
Ah, wala silang tubig. Alam.
kuha kay Papa ha. Tapos papalistahan.
Wala kayong tubig?
That's all we got, lista.
Wala po. Ha?
Yeah.
Wala?
Wala. Bakit wala kayong tubig?
Wala na pong tubig.
Oh?
O, ganun.
Yan na lang,
Pinatay.
Oh!
yan. Tingnan na lang.
Mineral na lang yung ano.
Social talaga.
Tapos, Sek, pagka kinapos sila ng tubig, Maika, kuha kayo dun sa kinukuha ng tubig, ha? Tapos may baso din niya yun, no? Nakita mo yan, no?
Ayan, oh, marami.
Disposable cup, meron na. Hindi ako makalis, ha?
Diba? Oo nga.
Grabing reminders.
Ba? Ano ba ba? Okay na, okay na tayo.
Okay naman tayo.
Okay na, pupunta ulit ako sa barangay, ha?
<laughs> Yeah. Press.
Ano ba ito? Magkuha ko ano?
Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Just say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. To my Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong, oh yeah. Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong, oh yeah. Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong, yeah. Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. To my <laughs>